Eh, panalo!
Eh, la. Ang lalapad.
Yan.
Ay, lapad. Ang lapad yun.
Ilapad.
Paano po mga idol? Ayan po mga idol, isang magandang umaga po sa ating lahat mga lods. Ah, papandawin ko po yung screen namin na inuman kahapon. Ayan, kasama ko yung aking mga chikiting. Ayan, timba mga lods. Inuman ko po kahapon eh ng umaga. Kinabukasan ko ngayon, kinabukasan ko palang papandawin. Kasi lumalim yung tubig kagabi kaya sumusuba yung mga isda sa pinitak.
Dito, dito.
Hello mga idol, uh, yung tatlong screen, nagtabi-tabi ko. Tara, pandawin natin. Sana makakahuli tayo, pang-ulam. Yung iba kasi pinakakain namin sa itik, tinikilat ko. Yummy.
Yan naman ata eh. Konti lang. Ay, lumabas ang isa.
Uh, lapad oh.
Lap.
Lapad oh.
Lapad. Lapad oh.
Baka makawala pa.
Ay, ay, nakawala pa.
Maliit yun.
Ayun, tumatalon ka na.
Uh, uy, Tagalog.
Oh, dami. Dami.
Ito.
Ay, wala.
<laughs>
Lapad.
May patay pa.
Meron.
Oh, tapon. Tapon yan. Dami dito, dito.
Di baligtad.
Parang
Naikot ko talaga.
oh, may laman. Oh, dami.
Eh, panalo.
Eh, la. Ang lalapad.
Kain naman.
May pambenta.
Lalapad mga idol. Woo! Jackpot! Lapad oh.
Ang lapad. Daming huli. <laughs>
Ayan mga idol, yung kuli ore. Para pagpandaw ko mamayang hapon, may laman ulit. Ayan, lipat naman tayo sa kabila mga lods.
Patay.
Tara. Ayan mga idol, yung panlimang screen na papandawin natin. Wala, sayang.
Ang huli. Pag nakawala.
Panlimang screen ito mga lods, natin may laman. Ang tilapia patay.
Patay. Ang lapad.
Laki nun.
Lapad.
Ayun. Ay! Lapad.
Ano?
Napatay na ata isa.
Ay!
<laughs>
Nakawala.
Ito mga idol, tingnan nyo.
Ano mo ko?
Ito yung tama ng tilapia. Kinakain siya ng kuhol. Kaya siya nagkakaganyan. Baho, baho pagkaganyan.
Parang,
Ito muna nga ako.
Hoy.
yun, meron yun.
Yun no, dami.
Lapad!
Swerte.
Mas maliliit. Na?
Pwede yung pamburo.
Na.
Paano kayo gumaburo?
Oh, yaso. Ito na.
Eh, pag kinatusok mo yan, natatanggal ang yabang mo. Kaya mga idol, lipat naman kami sa kabila.
Patay na.
Yung papitong skin natin napapandawin. Tingnan ulit natin kung may laman.
Wala din naman.
Yun.
Ayun. Yan.
Ay, lapad. Ay, lapad yun.
Ilapad. Ilapad.
Wala pa daw isa. Pulahan. Swerte. No.
Balik na ulit natin para mamayang hapon ulit.
Dito.
So mga idol, bali, pitong screen lang yung inuman ko. Nauwi siya na kulang sa timba. Pwede nang pambenta na rin ito mga lods sa iba, pang ulam. Ayan mga idol, kami pauwi na. Tara, uwi na tayo. Oh, yeah. Sabi, sabi.
Sandaan mo. Sabi ba?
Kumuha na rin ako ng pagkain ng itik. Siguro po kami makakain. Ayan mga idol, piliin na natin itong ating isda.
Nauna pa mga idol yung pusa.
O, tunti laki patay. Hindi takot. Ay, hindi.
Ayan po mga idol, ako yung kapalo na. Palo po mga idol.